Hello guys, magandang tanghali po. Ito po yung tanuran ng Barangay Alitas. Ito po ang kabuuan ng likod ng Alitas sa tanuran. Mapapansin po ninyo, ito po medyo malawak. Ayan po mga palayan. Bago pa lang po sasapaw. At ito po yung medyo gubat at medyo daan po ng papuntang Real. Yan po yung welcome na papuntang Real. Pa, pauwi dito sa Infanta. Ayan po. Yan po yung gilid ng bundok. Mga punong halaman. At yan po yung ilog na sa may balubo. Mga posting matataas. At mga palayan.